Pag may mangyari kay agent, baka magsara.
Responsible sila. Dito na, dadami kami dito.
Yes, ma'am. Aba, ang tinanong naman kung merong death threat siya, eh so far wala naman siyang ano sa wala naman siyang ano sa
Attorney, sino magpapakain sa kanya? Dapat pamilya na niya magdala ng pagkain.
the Senate.
Katiwala. Sir, kasi wala kami tiwala sa Senate eh.
Pwede naman, pwede naman ho. Actually, pwede naman po yun na ano.
Wala kami tiwala sa Senate.
Uh, wag, wag ko muna tayo.
We do, but yeah, we do, but
<laughs> Kumbaga.
Attorney, may possible na ba napapaalam ulit?
Meron po, because uh, what the good thing about it is hindi pa po tapos ang hearing. It was only suspended.
yes, yes. Yun.
So, so far, so good. Kumbaga, as long as uh, Agent Morales safe, wala tayong problema, okay?
Yeah, that is what we want. That is what we want.
Yes.
Yes. Attorney, yes po, bakit sinasabi agad ni Jinggoy na kung last na ba ito at parang gusto na niya
Yun po, kaya ako nandito kami sa laban.
Yeah, why?
tapusin? Paano po yung ganyan may na-content tayo na ah, kaibigan o ano? So, paano kung wala na pong hearing? So, ano pong mangyayari sa kanya, Mister
Hindi naman po pwede hindi, hindi masundan dahil that's precisely the reason why he was uh, cited in contempt.
Kasi dapat i-end nila.
Content.
Ah, kaya bakit yung ibang senador ay nagmamadali na kung gusto sana matapos na ito?
Kaya,
Takot.
well, I cannot speak for them, no?
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Siguro
Yeah.
We just let it go.
po, sila na lang po.
Yeah, yeah.
<laughs> Please don't put words into my mouth.
Yes, yes, yes.
May I know po yung name
<laughs> Okay po.
Pero pero nakikita ng taong bayan, nakikita natin, naririnig
ninyo? May I know po yung name?
Wala silang i-report pag hindi niya tapos.
natin. Yes.
Attorney, when it comes to Kumar, I just wonder
May I know po yung name ninyo? Thank you.
Yes, paano natin?
if uh, the case of uh, C J Ortega, na talagang naka-wheelchair siya.
Ah, okay.
Is that possible?
Na magpunta ko na naka-wheelchair?
Oo, sir. Ano yung pangalan?
Yes.
Yes, sir.
Madami na po pumupunta sa Senate, hearing na naka-wheelchair. Minsan nga naka-neck brace pa eh.
Bakit ano? I think the ano, the, uh, yung si Kumar dapat he obliged to appear.
May I know
So that's up to the committee now to
Oo. Bigla naman na stroke yan.
Ah,
Nakakataka.
Yung, yung pamilya muna, yung pamilya.
<laughs> let's let's give the benefit of the doubt dun ho dun sa doctor na nag-issue ng certificate, no?
Yes. Yung pamilya muna, yung pamilya.
Apa, yes po.
Ah, bakit po si ah, si Kumar eh hindi po uh, ka-cyber uh, na-content dun sa ano, pangalawang patawag na po siya, di ba po?
Actually, ito ho yung yung first. Si E S uh, Ochoa po yung pangalawa.
Parang obvious na obvious naman sir na binibaby nila yung dalawa, si Attorney Ochoa at si Kumar, which is ah, kahit hindi umattend, babuyin silang mga senado, mga senador na nakaupo ron na hindi sila siputin ng kanilang ah, Okay lang sa kanila?
Ay, hindi ko po masabi kung paano yung treatment, no? So, siguro it's for you guys to, ano, to assess, no? Kasi ho, si Mister Morales is a, is a resource speaker, resource person siya, no?
Resource person.
In fact, wala ho siyang nilabas na document. The reason why he's there, kasi because of the document na hindi niya alam kung saan nanggaling at ba't lumabas.
Hindi nga po niya alam paano niya i- i-provide.
Po, no?
Kaya nga po lagi nila.
Kaya po, ano yan, ah, siguro, let's just compare na lang ho yung mga ibang witnesses, no? In fact, si ano nga ho eh, si, si Mayor Alice Guo.
Oo, yeah,
Yeah.
Dikit-dikit na yung akin.
Ano yan, ongoing.
Yes.
Pero buti na lang, mabait sila kasi nga, babae siguro.
Wala kasi, dikit-dikit na.
Matapang si, si Agent Morales, kaya siguro, kaya, kaya,
Mainit na kasi.
Gigila na po nila.
gigil na gigil.
Kasi ano siya eh, consistent kasi siya eh.
Opo.
Yun ho, nanghihingi siya ng personal data, yung original copy ho. Kasi ho, ah, ganito po yan, no?
Para ma
Pino-provide ho sa kanya yung photocopy.
yung Xerox ng
Yung photocopy ho kasi na yon, as far as he recalls, ibang-iba ho yun dun sa pinill upan niya.
uh, sa original.
Yes.
Oh,
Kasi ho, hindi hindi ho niya lalagyan ng no.
no. Oh.
Kasi in fact, may kaso ho siya. Nakasuhan ho siya.
Oh.
Criminal. Pero acquitted po yun.
Ibig sabihin,
Kaya kung have you ever been criminally charged? Yes. And may others ho yun, we specify.
sir,
May special order number ho yun na pino-provide ni Agent Morales.
ibig
Kaya ho gusto niyang makita yung original kasi nga, as far as he recalls, hindi ho, hindi ho siya nag-no-no.
It's the same.
Kasi nga, very confident ho siya eh.
Yes.
ibig sabihin, sir, yung pinapakita na Xerox copy sa kanya, adulterated na copy.
I'm not saying that, no?
May, we don't know.
Pero kaya nga kung gusto niya makita yung original kasi nga, as far as he is concerned, hindi ho siya maglalagay ng no because he is very confident.
Para, opo. Naiintindihan naman po namin yun eh.
Yes.
No? Na isagot ng yes because he was acquitted.
Okay.
If he was convicted dun sa, sa criminal na yon, eh, the more na dapat talagay niya no.
May, may reason. May other and reason. Yeah. Yeah.
Pero ano eh, ah,
Saka di ba po may interview na, di ba may interview naman po siya na, yun nga po before nung hiring na.
wala pa ho siyang criminal conviction to date. No? Wala ho siyang criminal conviction. Unlike ho nung mga ibang tao. No? There's always this presumption of innocence, not unless proven otherwise.
Saka yung P D S naman po parang nakikita namin talagang inaano, doon lang talaga in-indicate.
In fact, yung P D S na ho na yan, may violation ho ng data privacy ho yan eh.
Pinrovide ba sa
Kasi without consent ho yan.
Pinrovide ba, sir?
Kaya yung P D S na ho na yan, hindi ho dapat basta-basta nilalabas yan.
Tama.
Po kayo.
In fact, hindi nga totally related yan dun sa issue at hand.
Para masita ko
Ay, yun nga po yung nakikita namin na yun po, yun po yung hina-highlight ni Agent Morales kanina na hindi naman talaga yun yung relevant.
Bawal nga sir kinakalkal eh.
Kasi regardless doon sa result ng P D S niya, hindi pa rin naman mababago yung result ng report niya kasi siya nga po yung gumawa ng report na yun eh. So,
As far as the document is concerned, no?
opo.
Opo.
The only one who can authenticate it
Yes po.
Yan.
is the one who made it.
Yes, yes, sir.
And kaya ho siya nandyan.
Tama po.
Kasi ino-authenticate, yes.
Kaya nga po.
Yes.
Totoo ho yung document niya. Kasi pinirmahan niya eh.
Oo.
No, ma'am.
Validated niya, sir, no?
Uh, we are in the same position with Agent Morales. No? Sana ilabas na. In fact, gustong gusto niya na ilabas yun para matapos na ho kalbaryo sa buhay niya to.
Opo, sa totoo lang po.
No? Masyado siyang na, na, ano eh, na, nahirapan dito sa case na to eh. Kasi naperwisyo ho siya.
Who is whoever is uh, keeping
Ah, hopefully, hopefully, ano, uh, ilabas na ho para at least
They ilabas na nila. Kahit sa social media na. Kasi without the hard evidence, evidence kasi medyo ano, malabo eh.
Bukas, andyan na yan.
Kaya lang, kaya lang kasi malabong mag may maglabas yan eh.
let's pero sir, provide P D E A yung original
Original P D. Provide ba?
Hindi po, hindi po na-provide kanina yung original na P D S. Ang what they're claiming is uh, it's a certified true copy. No? But then again, uh, Agent Morales is going up against the institution.
Yes.
So pag ikaw institution, you can do anything. I'm not saying that the institution made anything unlawful. No, pero yun nga, siguro the best would be yung ilabas yung original P D S and doon sa recruitment kasi ng P D E A, may minutes of the meeting yan ng recruitment.
Yes.
So tinatanong lahat po yan. May minutes po yan. It's all recorded. Kasi panel po yan eh. Panel ang recruitment nila, ang interview nila. So, may records. Kumbaga, ilabas na yung records na yun. Since, since uh, they are the ones supposed to be keeping those or uh, yung documents na yon, ilabas lang nila yun.
Original documents.
Ano na eh. Kumbaga, si, as far as Agent Morales is concerned naman, wala siyang mailalabas na authentic documents.
May custodian yan who is handling all the records.
Yung authentic documents na sinasabing yun, yun yung nagpahamak sa kanya.
Ah, tama.
Okay?
Kasi
Kasi yun, iniwan niya na lahat yun. twenty twelve pa ho yan.
Opo. Yes po, tama.
tagal na.
Okay?
Pero sa katunayan nga sir, yung mga documents pag basta maganda ang safekeeping, intact pa rin yan, sir.
Supposedly, especially government agency ho yan.
Oo.
Supposedly dapat intact ho lahat ng documents.
Oo.
Kasama po namin si Attorney Badong.
May yung retention ng documents, pasok pa naman yun eh, sa ah, grace period na pwede nila i-provide. Kung talagang ang committee ay in good faith, dapat nilabas na nila, ni-request nila sa P D A ang original document para sa
Ano, let's uh, leave it to the wisdom of the chairman, no? Na para i-subpoena ho yung documents na yon, yung original documents na yun.
Pero wala po, attorney, kasi the registry, it has been found. So whatever original,
Po ang mga
No, that's, that's, that's the P D E A.
Init oh. Dikit-dikit na yan sa akin.
Original ho, nasa P D E A yan.
Gadikit-dikit na.
P D S niya, in the minutes of the meeting, no record niya.
Ah.
Nasa